Wag na wag mo itong gawin video mo kung gusto mong kumita. Okay? Iwasan mo po itong gawin guys para hindi masayang ang iyong ginagawang pag-i-edit, yung oras na ginugol mo dyan. Well guys, panoorin niyo po ang video ito hanggang dulo kasi ito po ay based po sa aking experience at alam ko maraming gumagawa nito, lalong-lalo na po sa mga baguhan. Kapag kasi tayo ay baguhan, hindi natin alam yung mga rules at yung mga bawal, mga policy ni Facebook. And please pakishare po ng video ito para din po magkaroon din po ng idea yung mga baguhan. At kung hindi ka pa naka-follow, please pa-follow po para ma-update ka po sa mga bagong video i-upload ko. Well guys, ano ba itong dapat mong iwasan para naman hindi ka magkakaroon ng monetization limited sa iyong video? Dapat mo itong iwasan para hindi ka magkakaroon ng monetization limited sa iyong earnings. So ito po yun guys, you are no longer earning on some of your content because it isn't following content monetization policies. So, ibig sabihin, kikita ka pero doon sa specific video na yon na kung saan nagkaroon ka ng violation ay walang kita yon. Okay. So guys, ano ba to guys? Ano ba yon dapat mong iwasan? Iwasan mo itong pagkuha ng video ng iba. So, hindi natin alam guys, no? Ako din guys ha, ina-expect ko din kasi na nung mapanood ko yung video yun, ang may-ari nun guys, hindi naman malaking content creator. Kumbaga yung nagvi-video lang talaga. Pero guys, yung video na yon ay kinuha na din ng ibang big content creator na merong right manager. So yun yung problema guys, kapag kumuha ka ng video, may isa sa mga nag-download or nag-upload ng video yon na may right manager ay magki-claim po yun ng copyright. Ang masaklap guys kung unoriginal content ang makukuha mo. So, 'di ba guys, hindi nga siya yung may-ari pero siya yung nag-claim. So, ganyan yung mangyayari guys. Oh. Collecting ads sa iyong ad earnings sa iyong video. So, yung video mo guys, kumikita, nagra-run yung ads pero hindi pumapasok sa account mo. Kasi sino ang kumukuha ng iyong kita? Yung nag-claim. Kasi nagkakaroon ka ng copyright claim dahil sa video yun. Para sa mga baguhan na hindi alam, i-check mo po ang iyong violation or yung mga copyright claim doon po mismo sa profile recommendation or doon din po sa inyong support inbox sa your alert. Doon mo po makikita kung meron kang violation sa ina-upload mong video. Kapag ikaw naman po ay monetize, makikita mo sa baba ng iyong product impact kung saan yung mga tools mo. Makikita mo doon sa baba kung ikaw ay copyright or yung video ay may issue. So, sa baba lang yan siya ng tools katulad niyan.
Kapag ikaw naman ay napatawan ng unoriginal content, so magre-red dyan kung saang video mo siya in-upload, kung sa in-stream ads, so magre-red yung in-stream ads mo na tools at kailangan mo pang process yan para mabalik ang tools mo. Hindi agad-agad mabalik, hindi katulad ng copyright claim or copyright match ay mabalik agad, burahin mo lang yung video, back to normal na siya. Pero kapag unoriginal content, kailangan mo pang magantay ng ilang araw o buwan. So, depende yan. At kailangan pang mag-submit ng appeal. Kahit gaano pa i-edit ang iyong video, kahit i-edit mo man yan yung i-edit, pag once na merong right manager ang isa sa mga nag-download ng video yun, siya ang magki-claim na owner ng video yun at makikihati siya sa iyong kikitain. Hindi nga makikihati, kukunin niya nga lahat, guys eh. So yun lang yung kaibahan, guys, no? Kapag ang nakuha mo ay copyright match, madali lang po yung i-resolve. I-delete mo lang ang video, mismong video ay mawawala na po yung claim na yon. Kasi ano pa yung point na i-steady mo or i-stay mo yung video yon kung wala ka namang kikitain kasi may ibang kumukuha ng kita mo? So, useless. So, kailangan mong burahin talaga yun. Yun lang ang masakit, guys, kapag dumami na ang views. Lalo pa pag sa in-stream ads kasi mas malaki yung kita at saka syempre mahirap ang views sa in-stream ad at nakakuha ka ng malaking views, so sayang, 'di ba? Kaya guys, lesson learned po talaga, no, na kailangan po talaga natin gumawa ng sarili nating video. Kailangan nating magsikap, sarili nating gawa para walang copyright or unoriginal content na makukuha, para walang masayang na views, walang masayang sa ating pinaghirapan kasi sarili nating gawa. Ito kasi talaga yung gusto ni Facebook, yung original content. Sana may natutunan. Please share this video and follow for more.